So hello guys, yun po, nandito po ako ngayon sa press conference ng Borracho Films. Mamaya papakita ko sa inyo yung mga ginagawa <laughs> namin dito. O, pero bago yan, ibalita ko muna po sa inyo kasi nabulaga tayo dito po sa latest na balita coming from McDonalds na kinuha na din po nila to become an endorser kasama ni Vice Ganda. Ito po our very own Paolo Ballesteros. So po, talagang malaking balita kasi ang ganda ng simbolismo na ginawa po ng McDonalds sa kanilang commercial. Kaya na Pasko, ngayon po ay Christmas season, na kahit po magkakaribal, kahit magkaibang programa, nagkakatapatan sa ere, ay pwede pa rin pong mag-share ng isang chicken McDo. Pwede pa rin mag-share ng meal at kumbaga maging magkaibigan at magkaroon ng magandang samahan. So, yun po yung mensahe ng McDonalds dito. Hinahanap ko online kung meron ng lumabas na video nito pong commercial ni Vice at ni Paolo, pero wala pa akong makita. Sa ngayon po ay puro pictures yung aking nakikita. Actually, una ko nakita sa page ni Kapatid Insider. O, let's eat, it's showtime. O, parang yun yung sinabi. So, nagsimula yan mga teaser muna. Nag-teaser kahapon si Paolo, nag-teaser si Mama Vice, tungkol dun na merong yung McDonalds na page nag-teaser din na may makakasama si Vice Ganda to promote itong Chicken McDo. 'Di ba? So, yun muna, nagsimula muna doon. Tapos hanggang napagdugtong-dugtong ng mga tao na, uy, si Paolo yung makakasama ni Vice dito sa commercial ng McDonalds. At yun na nga, nagkasama na nga. At ako ay masaya. Masaya ako na nakikita na ganyan. Of course, alam niyo naman po tayo ay sumusuporta sa EAT. O, pero it doesn't mean na kailangan po ay kaaway na natin yung pong mga nasa It's Showtime, kaaway na natin yung mga viewers, yung mga fans ng It's Showtime. So maganda po ay lalo na ngayon panahon ng Pasko, 'di ba? Tayo naman po ay kumbaga may kanya-kanyang hilig, may kanya-kanyang napupusuan, napalabas, but it doesn't mean na kailangan po ay bumagsak yung kabila para po maging successful yung pong atin. We can coexist with one another. Ayun. Yun naman po ang pinakamensahe nito pong commercial ng McDonalds para sa kanilang Chicken McDo. At yun nga, lately po, nagiging mainit, di ba? Si Vice Ganda, si Nanay Cristy Fermin, nag-aaway sila. Si Cristy Fermin may mga nasabi na masasakit na salita laban dito kay Vice. Si Vice nagpaparinig din kay Cristy. Ngayon, merong mga calls para Tanggalin ng TV5 itong si Nanay Cristy sa kanyang programa. Ako naman, ayoko namang humantong sa ganon. Pangit naman nung parang cancel culture tayo, di ba? So, ayun, ibig sabihin, magulo yung social media, nag-aaway-away kasi yung kay Lala Sotto, di ba, yung mga fans ng It's Showtime, sinasabi na baka sinasadya ng EAT o ni Tito Sotto na masuspend yung It's Showtime. May mga ganong mga lumalabas. Kaya maski yung fans ng It's Showtime tsaka ng Dabarkads ay nagtatalo-talo din online, di ba? So sa akin, sa akin mas gusto ko for this to be a healthy competition, di ba? Syempre yung It's Showtime, yung EAT, maski yung sa tape, <laughs> sama na din natin kahit wala sila dito. They are trying their best para po to give yung mga tao yung the best program o the best show that they could give. Siyempre po, para tumaas yung ratings, para mas mapansin, para mas mapag-usapan, para lumakas yung programa, and in the end, yung mga nanonood po yung nakikinabang. Kasi lahat ng programa ay nag-e-effort po para pagandahin at para magustuhan ng mga viewers po yung mga palabas nila. And of course, mas maraming nabibigyan ng trabaho. Kaya gusto po natin, sa akin, masaya ako na number 1 sa NUTAM ratings ang EAT. Ayan, for the last 4 or 5 months, simula na pagbalik niya sa ere. Pero sa akin, ano din, kumbaga, natutuwa din naman ako. Na merong It's Showtime, na merong kumbaga, ibang options or ibang alternatibo na palabas para sa mga ibang mga kababayan po natin. At magaganda din naman yung mga ginagawa nilang programa. Yung Mini Miss U, nakakatawa din naman. Yung sila Ryan Bang, sila Kim Chiu, nakakatawa naman silang lahat dyan. And ito, si Mama Vice, although minsan napupuna natin kasi merong mga hindi tayo napag-aagrian, pero syempre, marami din namang natutulungan itong si Vice Ganda. At narinig ko sa mga kaibigan niya at sa mga kilala niya ay mabait naman at matulungin at talagang yung puso niya, meron siyang puso para sa mga kapwa niya, lalo yung sa mga nakakatrabaho niya dyan sa It's Showtime at sa mga taga-ABS. So, ayan. Thank you very much po, McDonald's Philippines, for getting Paolo Ballesteros. Ang ganda ng commercial, ang ganda ng meaning na nilagay nyo po sa inyong commercial. At syempre, bilang supporter ng Dabarkads, natutuwa po ako kapag merong mga ganitong development at ganitong klaseng endorsement. Kasi po, syempre, malaking tulong ito kay Paolo and itong endorsement na to. And syempre, ibang level din talaga kapag McDonald's ang kumukuha sa'yo. In the same way na kay Atasha, yung Jollibee, di ba? Ibang level talaga eh kapag Jollibee or McDonald's kinuha ka sa isang commercial. So, ayun guys, mamaya po mag-live po tayo, pag-usapan pa natin. See you po sa next video. Bye-bye guys.